Shout out sa jowa kong Hapon na kahit nasa ospital ako. Tapos nagpadala ko ng tsinelas. Sabi ko sandals o kaya tsinelas. Ang dinala sa akin, office shoes. <laughs> Salamat sa office shoes. Girl, hospital. Hospital to guys. Pero dinala na ko ng office shoes. Ba't kaya ito dinala niya? Napaisip <laughs> talaga ako. Ang dami kong tsinelas doon, pero ba't ito yung naisip niya? Mukha ba ako mag-o-office sa hospital? <laughs> Pasyente guys ha? Naka-office shoes? <laughs> Nakapambahay girl, tapos office shoes? Wow. Nakapambahay yan oh. Oh, oh. Diba? Pambahay. Biglang boom. Office. <laughs> Alam niyo, minsan nasa-stress na ako utusan yung jowa ko. Ayoko talaga siyang utusan. Kasi talaga yung mga pinagagawa ko sa kanya, iba yung ginagawa niya, guys. <laughs> Yun yung sobrang nakaka-stress talaga yung ginagawa. <laughs> Nasa hospital ka, nagpa-hospital. Tapos, baby mo, nadala mo ako ng office shoes. Sabi ko kasi mainit yung sandals ko. Eh, sobrang white nun. Tapos parang dumumi na. Tapos sobrang init. Tapos dinala niya mas close. <sighs> Malapit na ma-high blood talaga. <laughs> Mag-thank you na lang tayo kasi meron tayong office shoes. <laughs>